The Honorable Vice Mayor, Dr. Maribel Albano Nagiti <clears throat> kabarbat ang miembros ng kanyang isang kanyang bayan Honorable Judge Jonathan Asuncion Maraming salamat po Maraming officials ng inaadoluhan ni EBC President Rolando Boque Kastamaten ng SK officials ng inaadoluhan ni BPSK President Honorable Kyle Vincent Talere, nagitigagayam tayo, iti malawat Tribe, Gaita Dauluan, the Indigenous Peoples Mandatory Representative, Honorable Macario Budayan, patayawan, kaya nakatikagwa tayo iti Kalabes, at termino, my forever boss, boss ko pa suna, iti Kapitana, yung jack po na sinanamay, at three-termer yung suna, ako, Honorable Antero Kaduya, boss. Basta meten, ibang sabay ng posto, ang malagingitan na, tahan mong makadwa, usuna, dito na ito yung termino. May isang may pagpatakyan, hindi ito yung Honorable Lindbergh Castillo. Alayk man na tayo yung mong itagyaman ka na kayo. Hadi kang pulos, makasusuban, hindi ayat kang suporta, ngayon iti dahil ng administrasyon tayo kang unaan na iti pagkasapulan na iti tayo. Again, maraming maraming salamat po. Kadag iti officials, di national agencies, MLGO, Ms. Mabel Luis, nag iti ng kapulisan, ng itatawuan, ni Police Captain, Jofel Pascual, kasamitin, nag iti kami ng BFP, ng itatawuan, ni Fire Safety Inspector, Edson Reyes, Di ko officer tayo, Mr. Benio Rosario kaya school heads na kanayon na mapanglap naman na inoduluan na ito'y naiyat kaya nagagay na school's district supervisor tayo Ma'am Hofer Rosal Acojido <laughs> Nagiti-pagtamtap kaya kanayon na kasiping ipuso, kaya iti aral at kaya niti-panunod ko na department heads, section heads kaya municipal employees Miepros, Kempisyanes, Kifesta, Pintar, Chapter 3, No. 1, ni Ingenier Romilias Pascual, nakita ka ng Dato'y Suna, Engineer, Rest from Vacation Apo. Kastamitin, ni Oscar Head, Mr. Efren Agbayani, Kastamitin, ni Tinabayag na Idol, ni Pena Capitana, Atorne, Jaime Atang. Kini Doktora Eve makugay Presidente, di Local Council of Women, Kastamitin, na Dato'y, na Bosco na may isang anak hindi mo na na nagpita na Mayor, hindi hili tayo kapintar. Former PCGG Chairman, Atty. John Agbayani. Kaya tinapintas na last month, at puso na ni Ma'am Elsa Agbayani. Not to forget, my second mom, hindi hili tayo kapintar, Doctora Fidelis Poronda. Kastamitin, na datoy ni former mayor tayo, ni Ma'am Larissa Furonda, kaya ni former vice mayor tayo, Retired general, Roland Albano. Kastamitin, na dito tayo ni retired general, Richard Albano, kaya ni Pamilyada. Nagkita ko pwede ito eh. At ito yung pwede ito yung ako, Kapisi, Timayor, hindi Ili, Kisanta, Ilocosor, at attorney Raisha Angelio Bueno Apo. <laughs> <laughs> Testamente, kadang iti kakadwa, iti OM, kadang isangana na programa headed by Sero Del Dakiwang. Maraming maraming salamat sa inyo. Yung mga kaibigan natin from Harvard Star, nandito sila, si Miss Jane at saka si Sir Sa ating mga kasamahan sa religious sector, Apo, dagiti nagduma religious sector dagitoy ako dagiti kan tanayo nga magkarkararag kadatoyo dagitoy ti warriors tayo prayer warriors tayo agyaman ak na, iti napasneg ken kan tanayo nga panawi baba etyo kada kami nga pamilya ken tayo kada iti karkararag yo kada iti daduma pay civil society groups and non government organizations kada iti kami media friends tayo nga datoy dearest family and friends Pat -pat kedi at akinyan kan bisbisita dibag abigan tayo amin sa kapadal umunang unay epekto sa inalaos kedi sang sabayan apan ang yaman ko katabayo amin atapiilya ano madi kan ipahay itinaindaklan asuporta toy no mo suportada para toy no mo sipot pa iti 2022 agpaita sigag kas nagbalin akari at tatayo ni kalikagong ko na numura ngayon padasin na ko. kayo, iti unos kita no atawin, inang pinaneknikan, kaya iti kakadwa, iti liderado, iti sangunyan bayan, mabain ka ni Doktora Maribel Albano, iti kinasinaw, kaya kalikagong mi, na agserbi ka kayo, kaya makiwanwan, iti panagduras, kaya marikna, kaya imut, mutay tegan ito'y kadagito'y apanawin. No indam na gipen, tando tawen di at termino kasama ili ken mangidaulo ti lokal a gobyerno. Ila tawa a nariga tayo. Ngem babae, iti pammadi suporta ken timpuyo na panekdekan tayo at iaratin tayo ti pakakitaan iti naanay ken naputputo a serbisyo nga ipapaay tayo mangipot idi aginga kita kanito. Titalo at tawen kas nakunak at nagbalin ang karit iti kabailang. Karit anang rubro iti nagrusing at kanitawang iti kaungaw. Ken ang makapunay. Iti nang nama ang babaen at lay iti kamayat tayo, kaya tayo iti ang tayo. Ngayon at adupa hindi na skin na tayo tapno at ata ang makatayo tiili tayo amintan. Iti tayo ti sumaruno at among atawin. Amok ken patye na at kenpache, ata ang isang salumina titimpuyo <ksam> ken panagkaykay sa kayo. Kalikaw kung arun ita ang mapakikir dahi to'y ken kasapulan na at dagiti sa nagkiparo ay henerasyon dagiti ang tutubo. Dagiti kasasayaatan ken kasisaliban na serbisyo publiko. Dagiti amin at aming dagiti senior citizens kastapay kadagitin ka kahinyang tayo, na ken at naenen, kaya at trap-trabaho, yung taaw, wheno dagiti OFW. Dagiti ng Tuduma, Akame, dagiti non-government organizations, kaya dagiti at dahil itipete, iti aday, edukasyon, kaya sa mungat. Pakairamanan dagiti kami, iti PNP, kaya PFP, nang nangruna, dagiti opisyalis, ti barangay, akakunaan, akataktakunay na yung tayo, Iti panakaidano, tagitikamulaan, aserbisyo, tapnon itikasta, sang-sangkamay sa tayo amang wanwan, itigubyerno ang mabalik ang gubwayan, di-inspirasyon, tagiti-alim, akakilian tayo. Our honored guests, fellow Pintareños, and distinguished colleagues, I would like to thank you for joining us in this special day. Everyone is giving witnesses to yet another milestone. Of yet another history participated by those who put their trust and confidence to us. Your support is overwhelming, and I am truly grateful for this opportunity. Itaghal ka, bayat pratap derto, manehuti sa buwan niyo, anapabumbabak, ang medyo kuma na nagpapunusan, iti puso, kemdik na iti napaparo, nakalikago, amang ipumit manin, iti bagi, kemdik karawa, na agserpi, ang naputbut no, katakayungani, abo. Inanamayan nyo, asa ang tupulos, iti kalikago ko, na agserpi, iti ay ayaten tayo, na iitipinta, nang nangruna, katakayungani, abintarinyans. Dakayo kayo, ikamunan, abubwayan, ti inspirasyon ken sa ken ken ti ng agbalegi na itikalikago ken gagem tayo na aramiden ka na itimasungsungan ng alam Our political agenda, Dor Asen Vintaren, remains our guiding light in shaping a brighter future for our town. Kas iladawan na itinagduduma ang proyekto, programa kinagtipidad ang arugyan kung kaya't na ipatumpal tayo mabahit ititulong di gobyerno nasyonal, di gobyerno probinsya, di congressional district office, kaya't na hindi lang ahensya di gobyerno. Alain na nun tayo ito'y akang ito, ang yaman, kang runaan na, kada presidente, Bongbong Marcos. Kastamitin kini Senator Aimee Marcos, Governor Matthew Marcos Manoto, Go Vice Governor Cecilia Araneta Marcos and Kamrunaan na and Congressman Sandro Marcos Ababaen and Kwana at ang tuloy iti panakindanon na iti Kamrunaan at kasapulang tayo umili pakairamanan yung in dagiti infrastruktura. Alay ang nga kanito yung nakalito na kiyaman ka rin iti patpatge at iti pamilya. Isuda, kapuon, iti ragsak and Kamrunaan nga inspirasyon ko to my wife Hailey and our daughter Zia, itikal ka, ka na yun, kung ikarkararan ka na na best mother na ito ay ni, Nanay Luz, kasama din ni Kapsat ni Rena, my brother-in-law, Danny, to my nephews, Daphne and Dave, kini apo ko sa Alrante Antigal de Gala, na mamuyo lang kung maapo, sa Iguila eh, mamuyo lang kung ma, niya na kapalay na, na mayor apo. Tanda ito yung kapsat ko na ako Agap apa kami ito ulit di balay na natuma ako. Nga tumaltalo si balay ng isuna, tagpapayo, tagpapayo, isuna kanyang ako. Kadang iti kagayang tayo mga pastors. At the same time, my prayer warriors, agyama lang tikang kang kanayon, nga panigipapa yung kada kami, kadang iti kang kararagyo. Agyama lang tikang kadang iti ng Other stakeholders and everyone at yaman kami unay kent In the next three years, we will continue to focus on programs, projects, and initiatives that promote sustainable development, improve the quality of life of our citizens, and foster a culture of transparency and accountability. at at ang pagbiksayan tayo dagiti kamunan a serbisyo kas kadagiti moderno ang makinarya ang mangpasaya at iti api ken kita ti panagtalon ken sapsapal pay nga aspeto ti agrikultura partikular dagitoy pada a mandalo ken mangalap iti ili tayo a tapno di kasta ket at at tapay a matulungan tayo isudan ti panakaipatakter dagiti kamunan a infrastruktura iti baro ang administrative building tayo. Flood controls, bridges, solar power irrigation system, small water impounding project, farm to market roads, pakiramala niya iti propose tayo iti DPWH, babaeng kit Congress Magsandro, ang panakabukat, iti baro, ang kalsada, iti barangay kabayo, na dumano, iti ili, iti banggi. Iti pendeng, iti salo. Thank you, everyone. Itibetay sa salood at edukasyon. Iti mabiin marukyanen itop parasyon, i super health center tayo. Kas tapay iti panakipatsdek, iti baro a botika sa bayan. Tapno iti kasta ket derecho kami paay dagiti kasapulan dagiti kakailyang tayo. Agtuloy iti panakipadapder dagiti school buildings, covered courts ket dagdu mapay a pasanidan dagiti pagadalan at ammunan sektor ng edukasyon. Kas kami din, makatulong kada naging anak tayo kagandaan, babaeng, iti regular, iti sreg, dagitoy, iti pagkadalan. Ket itultuloy at suporta. Ket tayo, isuporta tayo, iti programa, iti alternative learning system. Bueno, ti Alas. Maragsakan na ang mga ipakaambog na ka, nangitikal kami tuguman tayo at kaya ket ininutin ng ipatpatumbal manamnama iti agkulturo iti panakapapiksa iti ekonomiya tayo babaen ka na iti inisiyatiba ang iti pagsakulan panggidal ken papastrikal narugyan tayo iti panakapapuat ti inabel ti ili tayo ti siwabel inabel ti siwabel amarat ang masarakan, iti parangkay, dagupan, Iti panakipatumpal, iti pagarabinan, iti panayit, matipot iti kawayan iti paranggay paro. Iso ti kapuna a tayo ti produksyon iti kawayan iti ili tayo. Ti pagaramilan ti sapatos ken chinelas iti paranggay abkir. Ket managsakat tayo ta at tatapayin nagipeksa iti, iti interes ka na tubulong at disenyo kadang iti agbalin at mabukugunan tayo a pagkwat a sapatos ken babae iti kawayan. Di plano tayo a panakit patakder, ti pagkarabidan, ti iti na moro, kasta pa iti panakapasayaan, ti paro a multiplier farm, iti nagbendan, iti barangay sang salamagi, ken iti parangay alsem. Ken iti panakilipas, iti material recovery facility, iti ili tayo. At tutuloy, ti rehabilitasyon, di ubog, ti siwawe, tapnon at balin, amaysa, apoboso, a tourist destination, ken pagliwiwaan at tutuloy na iti programa kina Ragin at narugyan tayo Babae, iti manang nama na panakipatakter iti Satellite Office in Municipal Disaster and Risk Reduction Office at the Bureau of Fire Protection iti Barangay Tagupan at al to iti kasta at alalisto at umanon iti responde at tulong na iti kakainyang tayo iti Surong Valley Manang tayo Manam na nga pala, hindi pa nakistakusa the first provincial mobile first company in the PNP when the first PNP, iti the Barangay Tagupa ang katulungan tayo na maniwanwan in seguridad. Kastapay tapay in the tuloy ang panagkakamayat tayo iti armed forces of the Philippines na naging sulat in the Barangay Bisaya. Saan nagsarday in the panagipaay kanagitigasapulan naging inagtuduma ang sektor kasi kami kini ang senior citizens, solo parents, kami kini kami ilian kung bubing na atan, kini special well, PWDs, mabayen kini social pension ng ang wadel ng kito y. Malaksin tayo kini ang tuloy ng ait, ang mga papay at kini kami ilian unay iti tulong. Kada kini ang youth sector at dalo kada kini ang adal kini primaria kini sekundaria aming papayan ka ng Jesus Christ ititinawin-tawin. Ngayon ito'y atawin at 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 dapay ang pinapintas tayo dahil ang programa na at dapay school bags ngayon paayon tayo kanakwada. Sa panilay, hindi may ipapaay ka Child Development Centers kaya ka nagiti upupi ka ng anal all out isuporta ta kay all out support ang ayong katakwala, babaen, iti panaking iti libre ay uniforme, ita ang katawin. Kastamete, iti school supplies and learning materials, ang manamnama, amang mamtubay, kaya mga katakwada, iti nangatngato at tukad, iti panagadal na. Saan ang mauni, nag iti iti tukad, iti kolesyo, babae, iti awawaten na, at 3,000 pesos panipot iti municipal college stipend program ang inugyan tayo ni Pimenta ni Ilaing Nawasan.